Hi guys, good morning sa inyo guys.
Okay. Okay.
Good morning Tita, Tita James.
Good morning.
Tita Bot, good morning.
Good morning.
So ito yung breakfast natin.
Oh, Jollibee ang breakfast.
Oo. Ayan, ang sarap ng breakfast.
Mayroong longganisa from Pangasinan.
Longganisa. Ah, longganisa Pangasinan.
Oo.
Lumpiang Shanghai ba yan?
Lumpiang Shanghai, itlog, tsaka Goto Batangas.
Oo. Ah, ang sarap ng goto.
Ayun, oh. Ayan, goto.
Ito yung goto guys, oh, sa Batangas. Ano yan?
Kamatis.
So, ang sarap ng goto. And kamatis.
Mm. Sige na, kain na.
Kain. Kain na kami.
Mm. Oo, mo plansa. Nalalagay ko mo ti plansa. Mm. Perfect na.
Mm.
Yung gustong mag-coffee, mag-coffee. Andito yung coffee.
Coffee Blanca na kayo. Yabayayahana.
Mm. Ba?
Mm.
Mga nun, kain na.
Mm.
Oh, andyan yung mga guto Batanggen niya. Dito yung fried chicken.
Tumawag ko tayo. Tumawag sa tatay.
Bon,
Ito.
Coffee ko Blanca Bayayahana.
Hey! Jack!
Pipili mo na natin ano karain mo. Ito.
Hindi ko po yun.
Ano si Bakang?
Hindi.
Ano ginagawa? Kumakain na?
Kain guys. So, okay, okay, okay na, di ba?
Mm.
May mga ano, mag-chat sa'yo, mga ano yan, mga hacker yan. Ano di? Mga, mga code.
Kain tayo, guys.
Kaya matin kaya ito eh.
Hmm? Pagtabang.
Haan di kudil.
Bilang ka ni blood kang ngayon.
Kaya kang,
Ano mo lang karoon nga kukwata di kalmano.
hindi ka kang, oh.
Ay, yun.
Mm. Mm.
So, mana na.
May mga sa plato mo.
Hindi pagdago natin ng alat yung kala.
Mm. Mm. Na? Ang pag-chicken?
Nangyari ka na.
Ayun longganisa.
Dapat goto dyan eh. Kasi niyan.
Ito po. Mm. Ito man patay.
Oh, ganyan. Yan na. Hindi ka, mga lakat mo.
Tama na kami.
Hindi ka, dito tamo.
Mm.
May goto pa dyan.
Hidaya ko na ni Uncle.
May, may goto pa dyan.
Eh, full meal.
Ah, wala nang makakain doon.
Anong ka?
Ano?
Mm, wala nang makakapangharap magluto.
Ayan guys, kain na po si Bakang.
Skuday. Aw, awan pay.
Mhm.
Hmm. Tawan tinakasango nga. Ag cooking.
Ang kukuking naman kanyang nagpati pang lukon lang.
Nagkukuking dangan ng barte.
Mm.
Yung income nun divided by equally.
Hindi. Lahat kami may mga sariling vlog.
Hindi ah, individual. Ano ka?
Ay, kanya-kanya kayong
Oo, ah, siyempre, kanya-kanyang pagod.
Balita.
Yun lang, yun yung ako sasabi.
Hmm?
Ha?
Gagawa tayo ng ano nga rin content.
pinakamalaking kumita dyan si Brenda.
Oo, oh,
Na?
Mm.
Siyempre, may five million na ba yung follower niya?
Mm. Oh, four million may pa.
Oh.
Ama, sabi ka mamutay sa tapitso.
Anak pa lang nali.
Ama, kumakain ako ko. Inasikaso na kita kanina.
Inuutusan niya yung ama niya.
Hmm?
Inuutusan niya yung ama niya.
Naligo ka na ba?
Nine.
Maglagay ka ng ice sa pitsil. Sabi niya.
Ha?
Buyak mo.
Naligo ka na?
Ay, sabi, ganun mo lang natin sinabi. Yung mabububuanan. Kami ayos naman. Dahil ti kuwan.
Ano? Ano yan? Ubusin nyo na yan. Wala nang ano, tira-tira. Kasi
Wala tayong ulam. Sa bahay yan. Yung si Ate Inda, sila lahat nag-uuwi ng mga pagkain na nila.
Kaya magdadala.
Bawa, pagkain ngayong
Ano, sino yun?
Nako.
tanghali, kagabi, ano mang mau- matira, di mo pinapauwi ko na kasi masasayang lang. Di ba, Jeffrey?
Ay, di ko dyan ni uh, hangko mga kinutsara matijin ko sita madula.
Sino kaya ang mapalad na daily winner ng five hundred Gcash?
Mm, wala, tiga kaya. Diyos ko Lord.
Nako.
Sino kaya mananalo?
Mga early bird. Marami na nag-post doon.
Marami nag-send sa'yo, tita.
Ngayon ako nag-isang ha.
Marami.
Nagpuyat nga siya, nagpuyat.
Alas dos media ako natulog.
Unyon.
Kumain ka sa sa kanila.
Hirap pala maging vlogger, napupuyat ka.
Ayaw mo ng chicken.
Ano ba itong napasok kong mundo?
Kaya tingnan ko siya kagabi, ginuko nagsiselfon pa.
<laughs> Puyat nga siya. Hindi.
Ma. Ano ba naman itong napasok kong mundo? Hirap pala maging vlogger. Mapupuyat ka, matutulog ka alas tres ng madaling araw.
Minsan alas kwatro.
Wala pa yan.
Ganun ba yun talaga?
Depende naman sa'yo, eh, tita.
Depende yun.
Kasi nga siyempre, may mga may mga nagmi-message na gusto mo namang replyan, gusto mo may matapos ka.
Umpisa pa lang.
Mm-mm.
Ganun pala.
Mm. Si Tita Bot, ay ano lang po siya, isa po siyang vlogger, isa po siyang content creator.
Mm-mm. Na,
Adadalo mo, Michael? Ay, Michael, ay yun.
naengganyo akong mag-vlog.
Ilang may pera yan?
Kaya mamayang gabi, mamimigay tayo ng isang daily winner na five hundred Gcash.
Na, na, nakadwa mo si, si Rangoy Jay? Si Pajen.
Kaya, mm, mamayang gabi ka.
Nakalaban mo.
Sino kaya ang mapalad na early bird?
Sino na nga ba? Ano nga yung naduwa?
Mag-live ka sa page mo.
Sino?
Mamaya ka mamaya.
Doon natin i-announce ang winner, ang daily winner.
Ah, okay.
Di ba nakakarong kanya manan?
Hmm.
First time mo mag-live, tita.
Yeah.
Mamaya, gawin natin yan.
Mm.
Sino, sino yung nag-ano? Ah, siya yung mga ano, tayo tayo sa back up lang tayong dalawa mamaya.
Oo, mga kuwan tayo.
Abangan niyo guys, ah, may pa, pa ano si ma, kita mamaya may pasampal or pa-example sa mga um, followers niya.
Mm-hmm.
At nagpuyat talaga siya kagabi mga four A M.
Nahack pa, kala ko nahack pa ka nga eh. Na, buti na nag-retrieve. Wala. Kaya dalawa na yung page.
Paano mo na-retrieve yun?
Nung inexit ko yung, nung inexit ko yung Inang Reyna,
Bumalik na bigla.
Mm.
mag-login ako ulit doon sa account ko na personal.
Mm-mm.
Sabi niya doon sa, pwede mo nang i-retrieve, i-activate yung ano, yung page mo.
Nakaluto na ko dyan.
Sabi niya, nandoon.
Nagawa niya, wala ang Jeffrey na datang niya.
Mm. Pag, pag, pag retrieve na, pa agad.
Pino magma. Asawa. Tubig ko nga.
Nilakad si ano yung
Was ka na Kiona, sung alilin na kaya.
Ay, pero mo naman.
Talagang kasi ti
Wala ka ng pera kaya alalay na lang kita kako.
ganun ang kalakaran. Pag may pera ka, pag may pera ka, magrinarinahan ka. Oh. Kapag wala ka ng pera, katulong ka na.
Ah, hindi mo na sustain.
Ganun talaga. Oo.
Gano'n, gano'n talaga ito no, sa totoong buhay.
Oo, oo.
Totoong buhay ko talaga.
Sabi namin J T J.
Kapag, kapag may pera ka, may karapatan kang mag-inarte, magrina-rinahan.
Sabi mo din Exactly. Dahil Magmadamadaman.
Correct.
Mm.
Mm.
Pero pag, pag wala ka ng pera,
Pag wala ka ng pera,
Maghugas ka ng plato.
real talk.
Itlog kami nila.
Real talk talaga yan.
Ay pakang ko aso.
No?
Mm.
Kita, no?
ipakamuti aso itlog,
Haan, saan niya? Itlog kami ng T V, buta na nga mo. Walang mayaman mo ito niya, di pa kang itlogan.
Wala naman nakakain yan.
Chat, mga anak madamdama.
Kailan?
lunch time.
Madamdama, lunch time.
Eh, ta lala kakain tayo sa labas.
Balong na, sayang.
Uy, Santissima.